Tinatanong ako ng mga radio station, T V station, gusto akong interviewin tungkol dun sa budget na two hundred, magkano?
two hundred ninety-three.
two hundred ninety billion na flood control. Sabi ko, hindi ako prepared kasi wala akong nakita ni isang project ng flood control. Isa lang, yung Candating. Binisita ko ng twenty twenty-four, nasira nga, one year pa lang, tapos meron na naman palang mga sinusunod na pondo. Pero ang sinabi ko lang sa D P W H noon, kay Director, tigilan mo na yan, huwag mo nang ituloy kasi sayang yung pera. Kahit dagdagan mo pa ng bilyon yan, wala na talaga yan kasi wala sa, wala sa design. Hindi talaga nararapat na gawin. So, yun lang ang nakita ko sa flood control. Ang alam ko, one hundred million lang yun. Yung pala, tatlong ninety-one million, tatlong tignan ninety-one million. So, nakita ko, kahit hindi ako engineer, hindi na dapat ituloy, hindi na dapat i-repair, hindi na dapat kumuha uli ng pondo ng pla-, ng flood control. Kasi talagang sayang, parang tinatapon mo yung pera dun sa, dun sa project na yon. Tapos, binigyan ako ng inventaryo ng two hundred ninety-three billion. Tinitingnan ko lang, mag-inspection kami, kaya lang malalayo. <laughs> Malalayo ang lugar. So, hindi bali na. Ang importante, hindi ako nagiging, parang wala akong alam bilang gobernador na wala akong alam to, doon sa two hundred ninety billion. Sa totoo lang, pati si Vice Gov, tinatanong ko siya, alam mo ba to? Sabi niya, hindi, Nay, hindi ko pa nakita yan kasi wala namang coordination sa akin. So, naghingi ako ng pasensya sa mga T V station, sa mga radio station. Pasensya na po kayo. Talagang wala akong pwedeng sabihin sa inyo kung mayroon bang ghost, may nasira ba. Ang tanging project lang na nakita ko, na in-inspection ko, yung Candating Arayat, na nakita ko naman talaga sobra. Worse talaga yung nangyari doon. Yun lang ang nakita ko. Yun pala, talagang maraming, maraming kalat-kalat na ginawang slope protection na flood control. Pero sabi ko, two hundred ninety billion. Pero sa halip na bumaba yung tubig, lalong lumala. Dati hanggang tuhod lang, hanggang bewang, ngayon hanggang dibdib na. Tsaka tumagal pa tubig, nagiging dalawang buwan pa yung tubig. So, siguro sa susunod, wag nang gumawa ng, wag nang budget ng flood control. Kailangan may master plan. Kung walang master plan, hindi mo pwedeng ituro mo kung saan. Tuturo, o dito mo gawin, susunod, doon mo susunod gawin. Mang kalat-kalat, walang continuing na paggawa ng dike. At ito ba, makakatulong ba sa baha? Makakatulong ba dun sa problema natin?
Pero parang wala nang tanungan. <laughs> Parang hindi na tinatanong kung effective ba o hindi. Basta, ito gagawin ko to, one hundred million. Pero hindi mo naman inisip, hindi mo naman pinag-aralan kung makakatulong ba yan sa baha, dun sa bayan na yon. Parang wala nang ganung study. Pero kahit na sinasabi ko to, ikutan ko, ikutan ko yung two hundred ninety billion na yan kung nasaan lahat. Kab-, kabibigay pa lang ng listahan sa akin.